Sir, paano naman inutangan ka tapos hindi ka nababayaran? Ano mo masasabi mo? It's a good thing na alam mo na hindi ka nababayaran. Ang pinakamagandang sagot dyan, una, ipasa Diyos mo na lang. Kasi bakit? Kaya ko sinabing ipasa Diyos mo kasi pag ipinasa Diyos mo, mas madali mong matanggap. At second thing, yung perang nawala sa'yo, kaya mong kitain uli yun. Pero yung stress, yung anxiety na maibibigay ng taong umutang sa'yo, walang kabayaran yun. Walang kabayaran yun. Sa totoo lang. That's why sabi ko sa ipasa Diyos mo na lang. Maliban na lang mai-pursue with legalities, gawin mo. But by the end of the day, if wala, ipasa Diyos mo na lang. Kasi bakit? Mas madaling tanggapin pag inasa mo sa Kanya. Pangalawa, ayaw kong ma-stress ka to the point na magka-anxiety ka, to the point na isakripisyo mo yung health mo para doon sa taong umutang sa'yo. So sa lahat ng inutangan dyan, kung alam nyo talagang hindi na sila magbabayad, ipasa Diyos mo na lang.